What's up guys? I'm back. It's Lin C. Alam nyo ba ang bagong balita ngayon? Yung salary ng mga domestic helper dito sa Hong Kong nag-increase na ng three percent.
Yes!
Declare na ng October one, two thousand twenty-three. Yan kasi guys ang advantage dito sa Hong Kong. Kapag dineclare ng government na dagdagan ang sahod ng mga uh, domestic helper, uh, sumusunod ang mga amo. Kaya uh, ngayon, yung bagong sahod ng, ng uh, domestic helper ay four thousand eight hundred seventy dollars na Hong Kong dollars. Kaya uh, medyo mataas na rin um, pag, uh, pag pinalit mo siya sa piso. Pero depende yun guys sa rate, sa exchange rate ng pera, ng piso natin. Dahil minsan tumataas, minsan bumababa din. Sa mga uh, nagtatanong kung, kung magkano yung uh, salary ng mga baguhan, yun na nga guys, uh, yung bago na pupunta dito sa Hong Kong, magkakaroon sila ng sahod. Declare na yan October one, twenty twenty-three. Yung minimum wage ay naging uh, four thousand eight hundred seventy na. Pero halimbawa, pumirma ka ng September, hindi ka na dala doon sa ano sa bagong minimum wage. Yun doon ka sa dating uh, minimum wage ng sahod. Pero hindi ka na maka-avail ng three percent na increase ng salary. Dahil declare yan ng uh, October one lang. Yung nag-start lang sa October one. Dahil ako, uh, nakapirma na ako sa kontrata before October one, kaya hindi ako nadala doon sa three percent increase ng salary. Dahil sinusunod lang nila yung ano yung uh, ini-implement ng, ng government nila. Sumusunod sila sa kontrata. Ako, yung sahod ko is four thousand six hundred thirty pa rin. Dahil nung pumirma ako, hindi pa na-announce yung three percent increase ng salary. Kaya minimum wage pa rin ako. Kung gusto mo na tumaas kunti yung sahod mo, halimbawa maraming holiday, pagsabihan ka ng amo mo na uh, pwede ka ba mag-work, uh, i-grab nyo na guys, dahil legal yun pag sa amo. I-grab nyo na dahil may extra pay yun. Yung iba, double ang binibigay, double pay yung binibigay nila sa kanilang helper pag nag, uh, nag-overtime, pag statutory holiday or day off mo. Mag-work ka sa kanila, mag-work ka sa kanila, double pay yun. Kaya magkaka-extra income ka maliban sa sahod mo.
At uh, yung sa mga nagtatanong na magkano ang, ang sahod kung matagal ka na sa amo, ang mga employer dito, hindi basta-basta nag-i-increase ng salary sa helper unless na, na mag-usap kayo ng amo mo na bibigyan ka nila ng, ng increase, yun, pwede yun. Pero pag halimbawa na, na normal na salary lang, hindi sila nag-i-increase. Hindi katulad sa ibang bansa na minsan after four months, ini-increasean ka ng one hundred, after uh, one year, ini-increasean ka ng two hundred, three hundred. Dito hindi. Sumusunod sila sa uh, patakaran dito. Sumusunod sila kung ano yung declare ng government nila. Yun ang sinusunod lang yun. Yan lang guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung, yung bagong update ngayon ng salary dito sa Hong Kong. Kaya huwag kayong matakot na mag-work dito sa Hong Kong dahil sa totoo lang maganda dito sa Hong Kong. Huwag kayong mag-alala sa termination dahil yung terminate na yan, uh, depende yan sa'yo. Basta matyaga ka lang sa amo mo, hayaan mo lang siya na kung ano yung sasabihin niya, hayaan mo lang siya, tuloy mo lang yung trabaho mo, kung ano yung, yung ginagawa mo. Huwag mo na lang siya intindihin dahil kung ayaw na ayaw ka talaga niya, iti-terminate ka niya, pero mabilis lang kumuha ng amo. Yang, ang disadvantage naman dito sa Hong Kong is termination. Kaya maraming natakot, natatakot na mag-work dito sa Hong Kong dahil natakot na baka ma-terminate. Kung mayroong terminate guys, mayroong ding break contract. Maraming ding nag-break contract dito sa amo dahil uh, hindi sila magkasundo ng amo. Pero huwag kayong mag-alala guys. Maraming agency dito na pwede tumulong sa inyo maghanap ng amo. Ang daming amo naghahanap ng, ng helper dito sa Hong Kong. Maraming, kasi yung mga he, ibang mga amo kasi dito sa Hong Kong, ayaw nila na kumuha ng, ng helper na direct sa Pilipinas. Gusto nila yung dito na sa Hong Kong. Dito na talaga sa Hong Kong. Kahit one week ka lang nag-work sa amo mo, na na-terminate ka, mayroong kukuha sa'yo guys. Dahil yung mga amo dito, ayaw nila minsan na kumuha sila sa, galing sa Pilipinas. Gusto nila yung kukunin nila yung dito na talaga sa Hong Kong. Kaya huwag kayong mag-alala. Sa gustong mag-work dito sa Hong Kong, halina kayo guys. Halimbawa, nakapirma ka na ng kontrata before ng October one, hindi mo ma-avail ang three percent na increase ng, ng salary. Pero kung nagpirma ka ng uh, October one, yun, ikaw ang makaka-avail. At dagdag ko lang guys, about naman sa food allowance, dahil uh, hindi ka dala sa budget ng amo mo, hindi ka dala sa, sa uh, pagkain nila. Uh, hindi sa kanila i-provide ng pagkain mo. Kasi meron naman kasi guys na mga, mga domestic helper na hindi sila kumakain ng baboy. Marami silang uh, uh, hindi pwede na kainin. Kaya yan ay uh, obligasyon ng amo na, na bibigyan sila ng food allowance. At saka meron naman mga employer na ayaw nila na makishare yung katulong nila sa kanilang pagkain. Kaya yan, pinoprovide nila ng food allowance. Kaya maswerte yung merong food allowance na budget. Dahil ngayon, mayroon ng forty dollars ang nadagdag ang food allowance ng mga domestic helper dito sa Hong Kong. Yan ay uh, dineclare na rin po uh, noong October one, twenty twenty-three. Mayroon increase na forty dollars uh, per month yun. Kaya ang bagong food allowance ng mga uh, O F W, yung mga domestic helper dito sa Hong Kong ay naging one thousand two hundred thirty-six na. Kaya happy na yung, yung mga mayroong food allowance <laughs> dahil meron na silang uh, increase sa kanilang allowance every month. Kaya kung, maru- kung marunong ka lang mag- mag-budget ng food allowance mo, makasave ka rin ng pera. Dahil dito, hindi naman masyado kamahalan ang mga bilihin dito sa Hong Kong. Kaya maswerte yung pinoprovide ng food allowance. Ako kasi dala ako sa, sa budget ng amo ko. Kaya hindi namin matikman yung, yung increase ng food allowance. <laughs> Kaya maswerte yung, yung bago pa lang uh, pipirma ng kontrata. At sa mga gusto pang mag-apply dito sa Hong Kong, maswerte kayo dahil kayo ang maka-avail ng, ng three percent increase sa sahod dito sa, sa Hong Kong ngayon. Tips ko lang guys sa, sa mga baguhan pa lang dito sa Hong Kong or sa may mga balak pa na mag-work dito sa Hong Kong, kahit gaano kaliit ang bahay, pag halimbawa, utusan ka ng amo mo na linisin yung bintana, yung maabot mo lang, wag na wag kang lumabas sa bintana dahil marami kang, marami nang namamatay dito sa, sa paglinis sa bintana. Yung nahuhulog sa bintana, marami nang na nawala ng buhay ng mga domestic helper dito sa Hong Kong dahil lang na, na lumabas sila sa bintana tapos biglang nadulas, nahulog. Kaya kailangan natin mag-ingat dahil uh, hindi nakasulat sa kontrata natin na uh, lumabas tayo ng bintana para maglinis. Ang nakalagay lang doon, yung maabot lang natin ng kamay natin. Huwag yung, huwag yung uh, lalabas yung katawan mo doon sa bintana. Hindi, hindi pwede yan. Huwag na huwag mong gawin yan dahil napaka-delikado yan.
At saka lagi tayo mag-ingat pag nandito tayo sa ibang bansa. Dahil hindi lahat ng amo uh, mababait. Diba? Kaya di bali na magtrabaho tayo basta sa loob tayo ng bahay. Huwag doon sa labas ng bintana or utusan ka na maglinis ng mga kisame doon sa labas, sa, sa ano, kuri, sa terasa nila. Huwag niyong gawin yan. Dahil may mga maliliit, mostly kasi sa mga building minsan, meron silang mga maliliit na, na balcony. Baka uh, utusan kayo ng amo na linisin mo yung kisame ng balcony. Huwag na huwag niyong gawin yan. Kahit nga magsampay ka ng, ng labahan dyan sa, sa kisame, kailangan mo gamitan yan ng, ano, ng stick para i- i-hang doon sa taas. Huwag na huwag na, na kukuha ka ng upuan tapos uh, papatong ka sa upuan bago mo isampay yung damit. Huwag na huwag mong gawin yan dahil napaka-delikado yan. Masyadong risky yan pag ginawa mo. Maaaring mahulog ka, madulas ka, hindi natin alam kung anong mangyari. Kaya mag-ingat tayo, kabayan. Ingat. Kaya mag-ingat tayo guys pag nagtatrabaho tayo sa ibang bansa. Maraming salamat sa panonood. Sana ay naka-share ako sa inyo ng bagong update at sana ay nagustuhan niyo ang video na ito. Please subscribe to my channel, Lin C Vlog. Thank you so much. Thank you for watching. Halika na sa Hong Kong.